Halos lahat na yatang tao na nakasalamuha at nakausap ko patungkol sa relihiyon ay nagsasabing walang relihiyong makapagliligtas ng tao. Ang usapin patungkol sa relihiyon ay hindi na bago. Ang relihiyon ay matagal nang ginagamit ng mga tao batay sa kani-kanilang pananampalataya. Hindi pa man isinilang si Jesus sa mundong ito ay meron ng relihiyon. At magpasahanggang ngayon, ang relihiyon ay mas lalo pang umusbong at dumami. Isang malaking patunay na ang relihiyon ay may malaking ambag sa bawat pananampalataya ng mga tao. Ngayon, paano ko nasabi na merong tunay na relihiyon na siyang tunay na makapagliligtas ng mga tao? Meron nga ba? Meron. Para doon sa mga taong nagsasabing walang relihiyong makapagliligtas ng tao, sila ay mga mangmang. Bakit kayo patuloy na nagpupunta sa inyong mga simbahan kung gayong naniniwala kayo na walang relihiyong makapagliligtas? Pakitang tao lang ba ang mga ginagawa ninyong pagpunta sa inyong mga simbahan? O merong malaking dahilan? Oo nga, tama, meron ngang malaking dahilan. At ang dahilang iyon ay para makalikom ng malaking salapi. Dahil ang relihiyon ay pinagkakakitaan na nila. At alam nyo na yon kung paano sila kumikita ng pera sa relihiyon. Ngayon, itong relihiyong binabanggit ko sa inyo na siyang tunay na makapagliligtas ng tao ay walang iba kundi ang relihiyong itinatag ni Kristo Jesus. Ito ay ang Iglesia ng Diyos, hindi Iglesia ni Manalo, hindi Sabadista, hindi Born Again, hindi Baptist, hindi Muslim, hindi Mormon, hindi Protestante, at lalong-lalo na hindi Romano Katoliko. Ito ay ang Iglesia ng Diyos. Ito ang relihiyong may pangako ng tunay na kaligtasan.
Ano ba ang kahulugan ng relihiyon? Ang tunay na kahulugan ng relihiyon ay pagsamba, worshiping, pagsamba sa tunay na Diyos. Dahil ang Diyos ay espiritong buhay, siya ang makapangyarihang Diyos na hindi nakikita kailanman. Tanging ang kanyang bugtong anak lang na si Hesus Kristo ang nakakita sa Diyos Ama. Kung noon ay masasabi nating walang relihiyong makapagliligtas, pero ngayon ay meron na dahil kay Jesus. At sa pamamagitan kay Jesus, tayong lahat ay maliligtas kung tayo ay maniniwala at mananalig sa Kanya. Dahil siya ang nagtatag ng relihiyong ito. Siya ang ulo ng iglesia at tayong lahat na mga naniniwala sa Kanya ay ang katawan ng Kanyang iglesia. Tayo'y templo ng Diyos at tayong mga naniniwala sa Kanya ay ang Kanyang iglesia. Bakit ko sinasabi na tayo'y templo ng Diyos? Dahil ang Espiritu ng Diyos ay naninirahan sa atin. Basahin natin ang nakasulat sa Unang Korinto chapter 3 verse 16. At ganito ang nakasulat: "Hindi nyo ba alam na kayo'y templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay naninirahan sa inyo? Ang sinumang wawasak sa templo ng Diyos ay parurusahan niya, dahil banal ang templo ng Diyos at ang templong iyon ay walang iba kundi kayo. At ang sinumang wawasak ng tao na siyang templo ng Diyos ay kanyang parurusahan. Huwag kayong papasok sa mga templong gawa ng kamay ng tao dahil wala roon ang Diyos. Ang Diyos ay nasa sa inyo dahil kayo ang templo ng Diyos." Basahin natin ang nakasulat sa Mga Gawa chapter 17 verse 24. At ganito ang nakasulat: "Siya ang gumawa ng sanlibutan at lahat ng naririto. Siya ang Panginoon ng langit at ng lupa. Hindi siya nananahan sa mga templong ginawa ng tao." Kaya ikaw na nakikinig ngayon, suriin mong mabuti kung ang inaniban mong relihiyon ay ang relihiyon bang itinatag ni Jesus. Dahil kung hindi, umalis ka na riyan dahil wala kang kaligtasan diyan.
Ang mga tao'y patuloy lang sa kanilang mga ginagawa. Buong akala nila ay tama ang kanilang kinabibilangang relihiyon. Hindi man lang sila nagsaliksik. Hindi man lang sila nagbabasa ng Biblia. Sinasabi ng Biblia, huwag kang sumamba sa mga larawang inanyuan na gawa ng tao, mga rebultong gawa ng kamay ng tao. Pero dahil sa sila'y walang alam at hindi nagbabasa ng Biblia, patuloy pa rin silang lumuluhod sa mga rebultong gawa ng kamay ng tao. Kahit nga sa araw ng pamamahinga, hindi nila alam. Nagdidebate pa nga ang iba kung anong araw ang pamamahinga o ang araw ng Sabat. Sinabi ng Diyos, "Ginawa ko ang lahat ng bagay at ang sanlibutan sa loob ng 6 na araw at nagpahinga ako sa ikapitong araw." Kaya ang kanyang utos ay malinaw na sa ikapitong araw, ikaw ay magpahinga at ilaan mo ito sa Panginoon mong Diyos. Mababasa mo ito sa Exodo chapter 20 verse 8 to 11. Kaya kapag nagtrabaho ka at nag-umpisa ka ng Lunes at ang Sabado ay ang pang-anim na araw ng iyong pagtatrabaho, magpahinga ka sa araw ng Linggo dahil yun ang araw ng pamamahinga mo. At kung ang trabaho mo ay nag-umpisa sa araw ng Linggo at pagsapit ng Biyernes ang pang-anim na araw mo, magpahinga ka sa araw ng Sabado dahil yun ang araw ng pamamahinga mo. At kung ang trabaho mo naman ay nag-umpisa ng araw ng Biyernes at ang pang-anim na araw mo ay Miyerkules, dapat kang magpahinga sa araw ng Huwebes dahil yun ang araw ng pamamahinga mo. Ganon ang tamang pagkilala sa araw ng pamamahinga. Ito ba ay hindi itinuturo ng iyong relihiyon? Mag-isip ka.